Sa mga 34 ngayon na deklaradong sabungero na may naghahanap ng mga kapamilya, ilan doon ang meron kang personal knowledge?
Lahat po yan, may personal knowledge po ako. Gawa na ako mismo ang kinausap na ni Eric De La Rosa. Kasi si Eric De La Rosa, siya po ang nagmumonitor doon sa screen. Doon nakikita yung pandaraya. Pagkatapos niyan, itatawag niya sa akin at pinapaalam ko rin kay Mr. Atong Ang. At pag sabi ni Mr. Atong Ang, alam mo na yan, ang call sign kasi nung pinaka-team leader ay si Vito. Tawagan mo si Vito. Then pagkatapos, itinatawag ko kay Vito, pinakausap ko din naman yung mga tao na may reklamo lang sa inyo.
Itong B2 na ito, kailan mo siya ma-identify? Itong pulis na ito, kasi kahapon sa interview mo, may binabanggit kang colonel, major at kapitan. Itong B2, sino ito?
Isang colonel po yan.
<clears throat> Okay, yung colonel active sa PNP ito?
Yes sir, active po yan.
Okay, so itong B2, saan siya nakaposte? Sa anong particular na arena?
Naka-duty kasi yan dati sa... Dati sa Crame naka-duty yan.
Oh, so wala siya sa sabungan. Siya ay naka-duty bilang pulis. Ano 'yon? Paano yung kwento doon? Yung pag-identify at pagdukot, sino gumagawa ng aksyon na pagdukot?
Yung may mga tao kasi yan, may isang grupo sila na marami yan, may police at civilian. Ngayon, pag tinawag ko yan, pumupunta kagad yan sa arena. Then pagkatapos, binigay naman yung mga tao na yung mga mandaraya sa kanila.
Meron ka bang mga parang recording o pag-no-notes kung anong mga araw ito, kailan ito, saan mo ito pinakita, at sino-sino doon sa mga case studies, no, ng mga 34 nawawalang sabungero, kung sino mga to?
Yung ano sir, ang may pinanghawakan lang ako, yung butcher na pagkatapos nila katayin, hihingi ako ng pera kay Mr. Atong Ang. Mayroong butcher na hindi ko sinauli sa opisina. Yun ang hawak ko. May mga perma at saka yung isang team leader. May, malaki kasi sahod ng team leader sir eh. Simula nung nawala si John Lasco, 2 milyon na kagad ang monthly nung pinaka team leader.